Vacuum, no? O yan, 500 lang yung vacuum na yan, no? Naghahanap kayo ng mga hydraulic jack. Ayan, available dito. Kay Chong. Ayan, may mga latag pa rin dito. Oh, takloban nyo, naambon. Ayan, oh. Mga 400, oh.
Eh kung dito sa amin, mabilis ang galaw lang.
Ayan, nakita mo. Meron ka ng power tools na double A.
O double A pa.
Ayan, double A. Ayan, 400 lang, ha. Saan ka pa niyan?
Ano yan? Sa Discaya na huli na.
<laughs> Ito, oh, sport car, oh, mga latag niya, oh. Ayan, oh. Ayan, nakita mo mga latag niya, oh. Mga bata.
Hindi na mabasag yan to. Oo.
Gio, Armani. Ayan, oh. Ah. Kay Kuya Edison yan. Sergio Armani.
Hanap ng mga cellphone ng mga murahan, libre pa dito, budget meal.
Budget meal. Budget meal, ayan, available dito. 200 yung Supremo. Battery na lang ang problema, no? Kaya Supremo, 200 lang, oh, action camera. Di tayo bihasa sa ganito, eh. Yung nakaraang vlog ko, Sakura. Ngayon, ito, dito tayo titingin dito. Babalikan natin ito. Ayan.
Lalaki kong dalawa yan.
Oo.
Ganyan sila kaingat maglaro.
Oo. Eh, Kuya ko naman ito. Puro naka-plastic pa. Mga control, oh, ayan, oh.
Please like, share, and subscribe burnukzTV.
Alright, mga katropa pip. Halika't samahan ninyo ako mag-vlog ngayong araw ng linggo dito sa Carlos Planas, sa Burautan.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Tayo mag-a-update ng kanilang mga latag dito. Pero bago tayo mga katropa, like, share, and subscribe sa aking channel, Burnukz TV.
That's £200 off for a family of four.
At siyempre, follow nyo ako sa aking FB page at saka sa aking TikTok. Ayan mga katropa. So ano pa hinihintay natin? Let's go! Kaya susugurin natin sila. I-flex natin yung kanilang mga latag. Hoy! Shout out! Shout out! Ayan, ito. Bossing, bossing, good morning! Morning! Ayan, oy! Ayan, oh, mga latag ni Bossing. Oh, wow. Perfect. Oh, yan. Ay, ate. Yan.
Yung 500.
500, yung vacuum, no? O, yan, 500 lang yung vacuum na yan, no? So, napakamura na. So, siyempre, meron din dito mga ano, mga latag. Mamaya na tayo doon kay Nanay Using. Ayan, si Nanay Using. Subukan tayo, unahin muna natin yung mga katropa natin. Oh, may bago ka na naman, ha? Mukhang nawala na yung isang, ano mo, hydraulic, ah. Bago na naman to, Chong. Oh, oh, magkano ulit ito? 8, yung isa, yung malaki. Ah, 1,000, ayan. Oh, mga katropa natin ng mga mekaniko, ha. Kung naghahanap kayo ng mga hydraulic jack, ayan, available dito. Kay Chong.
May mga ano siya, mga tawag dito. Ano ba tawag dito sa mga yung pang-computer niya na ano, no? Laptop, no? Ah, pang e-bike to. O yan, oh, charger nga pala ng e-bike to. Ayan, oh. O, magkano dyan, Chong? Ayan, ako, mga katropa, biglang, ano, lumuntik. Muntik. Ah, shout out, ah, tropa. Ayan, oh. Eh, may mga latag ni tropa, yun, oh, ang dami, oh.
Ah, pero nga, Lola, isa.
Oh, kung naghahanap kayo ng mga anik-anik, kay Tropa Pips lang, oh, available, oh.
Ay, yung ano, yung gray.
Ayun, may mga salamin pa, oh.
Yan yung gray.
Eh, tropa, yung salamin mo. Ganda, oh, antik na antik na yan, ah. Di pa ata ako pinapanganak, salamin na yan, ah. Ayun, may mga latag pa rin dito, oh. Oh, takloban nyo, naambon. Ayan, oh.
Makapal.
500 lang yun, oh. May bike pa, pambata.
Wala nga akong pera dito.
Oh, shout out, ha. Madam, ha. Oh, ayan, oh. Shout out.
Yan yung Mel, 250 na lang.
Ayun. Oh, ayos. Mga katropa natin, oh. Ayun, dito tayo. Dito tayo kay Romblanon. Oh, kain na ng kain, mga chong. Ayan. Mga, ay, ano, pang, ano, computer, oh. Mga tag-50 lang. Oh, yung mga latag mo, wala ka pang small? Wala pang small?
Wala pa rin. Wala pa rin.
Ayan, kung naghahanap kayo ng mga ganito, mga katropa, oh, ayan, oh. Nakita nyo to, oh.
Kay Maui and Son.
Maui Insan. Tag, what shit?
Si Ducati, meron pa rin. Ito kay Ducati.
Oh, yung Ducati, tag 750 lang, ano?
Oo.
Ayan na, pumunta nyo siya, oh, ayan siya, oh. Oh. Tropa natin na yan, mga naglalatag ng mga RTW. Oh, wala ka dun.
Maya pa?
Ah, wala pa yung bossing mo. Oh, shout out. Shout out.
Oh, shout out sa mga taga Romblon, kumusta?
Oh, hindi ka malalaguhin ng marmol. Inuwi mo rin mga kapraso.
Mabigat. Eh, mabigat dali mo. Ang dala ko lang yung pang ano, pang aquarium.
Eh, bigat talaga yun.
Yun ang mga dala ko.
Pang aquarium.
Ang bilis na ubos.
Oh, mukha nga, kailangan mo na makipagkita sa ano mo, sa salon ha.
Yung galing.
Huh? Medyo tumitigos-tigos na yung buhok mo.
Pag nag-birthday na ako.
Ah, pag nag-birthday uli. Ah.
Malapit ng October eh.
Oh, malapit na. Oh, yeah. Advance ha. Mag-a-advance na kami. Ayan yung mga latag niya, oh, mga Tupperware. Dito, kay Bossing, oh. Oh, may top box. Bossing, ito.
500 lang yan.
500, top box.
Compartment.
Ay, yung na niya, yung accessories niya, nasa loob.
Ha?
Yung pangkabit niya.
Oo, yun nandyan yan.
Ah, dyan sa loob, no? 500 lang, oh, katropa, oh.
Oo. Nandyan yan, 500 lang yan.
Oh, 500, murang-mura.
3,000 ang halaga yan. Compartment.
Oh, 2.5, ganyan, mga 1.8, ganyan.
Oo.
Mga old model yan, XRR.
Oo, siyempre.
Daming latag ngayon, no? Fiesta kayo, no, pre? Fiesta. Fiesta ng Burautan. Linggo-linggo naman fiesta rito, eh.
Best ng cross.
<laughs> Linggo-linggo naman fiesta rito, eh. Uy. Ayan, oh. Puntahan nyo.
Silan gan.
Ayan, may Christmas light na, oh. Dahil per months na, oh. Ayan na, oh. Dito, Chong.
120.
120. Oh, 120.
Ayan, dumi.
Iba-iba ilaw niya.
Apat pa kulay.
Iba-ibang kulay, oh. Mamaya, ha. Dala mo ako, baka maubusan tayo.
Kung ano, apat lang yan.
Ah. Okay, dala mo ako. Mamaya mo na, ikot muna ako, ha. Dito naman. Ayan, mayroon pa siya dito, Chong. Ikot muna tayo. Ito sa mga tropa natin. Ayun. May malulupit na latag dito. Baka maiwanan, eh. Ah, shout out, katropa. Ayan, may mga latag si Bossing.
Pasok, mga basher.
Toys for the big boys. Ayan, oh. Oh, shout out sa inyo, ha. Ayan.
Internet yan. Mga fiber cable.
Mga nangongolekta ng mga ganito, oh. Ayan, oh.
Para malaman mo kung connection.
Available dito. Eh, tropa. Ito, katropa. Itong ganito, oh.
Ayan, 400 lang.
400, oh.
Ito, 400.
Oh. Kahit pa sabihin natin 500 dyan sa mga kolektor.
Malayuan yan.
Walang ano dyan.
Ako sa building ko, sa building. Kabila sa kabila, silipin mo sa kabila.
Chong, maambon, oh. Maambon. Oh, ano muna, eh, medyo itikwas-tikwas nyo muna yan nyo. Mga latag nyo. Sayang, mababasa. Ayun.
Ginto rin yan.
Oh. Titingin din yan, daan lang yan. Mamaya, libo-libo na yan.
Mamaya, ano yan, milyon.
Oh, ayan, okay. Katropa, ano ha.
Tapos po na yan, latag ko.
Kay Boss Hapon.
Yan, mga blender.
Ayan, oh.
Yan, blender natin.
Ayan yun. Ayan, magkano yung ano mo? Pa, mayroon ka pang Malyar ng Loro Teresa. Uy, ayos ah. Andito yung ating mga ano. Diba, meron ka pala na ito ngayon?
Oo. Ano yan, vintage yan.
Motorola, no? Ayan, naambon mga tropa. Ito ninyo, oh. Oh. Ayan yung sena rito, oh. Naambon eh. Kaya kailangan nila mag-ano. Kaya si katropa, nagtitiklop. Pinabot. Pinabot na yung ating mga tropa, bips.
Wala ka naman makikita ganito, takit lang.
Laban! Sa ulan! Tangina.
Ito, Kuya Tisay, magkano to?
700 yan, original yan. Laki yan eh.
Ito, 700?
Oo. Patay na. Tangina yan.
300, 400 lang.
Ha? Ilang araw na yan? Original yan eh. Giorgio Armani. Ha? 450 mo, 450 ha?
Oo, mabalikan ko kami, ha? Ha? Oo, nabasa yung cellphone ko, eh. Ayan, si katropa, oh. Ayun yung mga latag niya, oh. Inaabot ng ulan, eh. May mga soundbar pa siya, oh. Kaya hindi natin matatanong yung presyo kasi gawa ng ano, eh. Hindi ako malang, eh. Ayun siya, oh, mga natitiklop.
Ilang kulang? Magkano yun? Katropa?
Okay, ito yung box niya, oh. Oh.
Oh, ayan oh. Eh, flex niya oh.
Pupunta ka pa ng SM.
Oo.
Oh. Eh kung dito sa amin, mabilis ang galaw lang.
Wow naman! Mayroon ka ng power tools na, power tools, mga tools na magagamit mo pang
Oh, mga
tama to?
oh.
Oo, pang gipitan, no? Oh, ayan, oh, meron siyang Allen wrench, oh, na kompleto.
Panggipitan talaga to, maliit lang. Ayan, oh.
Oh, halagang 400, ano? Oh, 400.
Opo, wala na 500, 500, 400 na lang.
Oh, wala nang 500. 400 na lang.
400 na lang. Oo.
Tapos meron pa siyang ilaw, ayan oh.
Oo, may ilaw. Oh, di battery.
Ayan oh, di battery siya, oh, na double A, double A.
Oh, double A po. Oh.
Ayan, double A. Ayan oh, 400 lang ha. Saan ka pa niyan? Kung bibili ka niya sa mga pwesto eh, medyo mataas lang ng konti.
Oh, mataas siya. Pero, yan, 2,000 mahigit yan.
Ayan, ito, yung soundbar mo.
Binibenta ko na ng 1,2.
1 ang kada isa. Ilang watts siya? Anong watts siya? Siya ba Bluetooth, no? Oh, Bluetooth siya, Bluetooth.
Ito po ito yun. Oh, di Bluetooth siya.
Oh, Bluetooth siya, oh, Bluetooth. Oh. Bluetooth siya. 1,200 na lang, oh.
Oo. Punta ka pa SM, may resibo. Yan, ano na lang.
Oo, yan, wala resibo. Pero sigurado naman, yung sure naman yung ano niya. Ayan, may sport car pa siya, oh. Ito ba yung kay Discaya?
Ano yan? Yung Discaya na, huli na.
<laughs> Ito, oh, sport car, oh, mga luxury car.
Ay, limandaan na yan. Galing US yan.
500 lang yan. Galing US, 500, oh. Ayan, 500 dapat. Mga kolektor, ha. Ayan, oh. 500 lang. Ayun, oh. Punta natin si Kuya Tisoy. Ayan, tumigil na, tumigil na. Balik, balik. Wala na. Ayan, kay Kuya Tisoy, oh.
Ano, bigyan na malaki po. Ano,
Ayun, diretso tayo dito. Mga tropa natin. Ayan, oh. Medyo nagtiklop, mga katropa. Ito, eksena ngayon sa Burautan. Tiklopan yung ating mga katropa, pero muli na naman sila bumalik. Ayan, lalatag uli, latag. Oh, bakit nagtiklop, katropa?
Eh, mag-atas na kami.
Ah, latag na. Ayan, mamaya babalikan natin sila.
Okay na, 50.
Na, ano.
Ito yan, oh.
Oo, oh, kompleto yan. Pwede yan. Multi yan, eh, multi. Parang ganito.
Oo.
Multi. Parang ganito yan. Pwede ganito. Magkano yung ganyan mo?
Yan, 40 pesos.
40 pesos lang. Oh, yun ang mga naghahanap ng ganito, ha. 40 pesos. Kabibili ko lang sa Shopee.
Magkano?
Sa
Ito, 40 lang.
Oo. Nalit lang yan, nalit.
Ayan, oh. Ayan, mga nagtitiglupan. Ayan, si katropa, oh. Ay, shout out, ha. Ah, si nanay. Oh, nanay.
Nagligpit, nauran.
Oo nga, nauran, eh. Ba't meron ka ba mag-iyakan ng Binisaya? Taga dito ka, alang-alang. Oy! Ayan, si katropa, shout out, ha. Oh, ayan, ha.
Like, share, and subscribe.
Oh, like, share, and subscribe, mga tropa pips. Oh, shout out, ha.
Mga tropa ko.
Oh, ayan si nanay, oh. Nakita niyo yung mga latag ni nanay, oh.
Latag mo latag.
Umambon, eh. Ayan, oh.
Kahit mo latag.
Ay, wow, yayamanin.
Ayan mo rin.
Yayamanin. Yayamanin to.
Kasi nanay talaga pa
Ayan, ay, magkano yung ano mo? Ayan, itong benta mo dito sa ano to? Ano ba to? Pang spa?
Ano mo yan?
Pang Bisaya.
Pang masahe.
Tanggal ang ano.
Pantanggal ng ano, ng kurog-kurog sa lawas.
Ano?
Ayan, oh, meron pa siya.
Ah, kaso-kasuhan.
Kasukasuhan.
Tagalalamig.
Oo. Ayan, oh. Ayan, naglalatag ulit sila. Oh, yung mga naghahanap ng mga pangkikay na bag, oh. Mga pangyayamanin, oh, available kay nanay, oh, dami, oh. Kayo mananawa. Oh. Ito sa short, nay.
Kailangan.
Ha? 60? 60 pesos.
Opo. Ayaw pa?
Oh, eh, bike. Oh, bike, 60 pesos lang, oh. Murang-mura na. 60 pesos lang.
Hindi ko kayo minumura.
Hindi pa namumura. Ito lang ko. Oh, sabi mo na yan. Kami ako dadaanan, ha. 50 lang yan. Baka, iikot na muna ako rito. Kaya dito, sa mga... Oh, katropa! Mukhang nakaparsil pa yung ano mo, ah. No? Mukhang nakabalot pa. Ayan, oh, si katropa, oh. Kaya naglalatag dito yun ng ano, nung nakaraan, kung yung napanood yung vlog ko nung nakaraan, may mga helmet siya.
Ayan, te, portahon, te.
Ayan, naubusan na siya.
10 peraso, 20 lang bali lumalabas isa.
Ayan, may mga raincoat siya, oh.
Pang portahon, pero pang 4 peraso.
Oh, nako. Dito, katropa. Bili nga ako na ito, oh. Dito, katropa, sa helmet sa ano mo? Raincoat. No. May mga available dito. Ang dami, oh. Ito pa, oh. Ganda ng mga latag ni Bossing, oh. Ano ba?
Tote, oh, maganda rin, tote, may salaan. Hindi mapapanis yung mga ilalagay nyo.
Wala. Raincoat, oh. Ito 100 lang. Sa'yo, ha, Pogi, ha? Uy. Uy, ayos yan, ah. Mga, oh, patripping.
Patrippings, patrippings.
Oh, ayan, mga katropa, ha. Ayan, tayo doon, ha. Lakas, ah.
Ang lakas. May copyright lang, huwag tayo sa copyright. Ayan, oh. Sinamihan niya na yung latag niya, oh.
Ito.
Ayan, chessboard.
Wag.
Chessboard, naghahanap ng chessboard, oh.
100 na.
Magkano?
100.
100 yung chessboard, oh. Kakasama na lang, ano. Kakasama na lang siya. Ayan, bulong nagbalikan sila.
Sa iba, mahal yan.
Oh, may mga iPhone pa siya.
Oh, may mga iPhone.
Ay, mga iPhone, yung mga ano, piyasahin, ano?
Oo. Ito yung mga bibili ka sa pwesto dito, magkano?
Oo, mahal sa pwesto yan.
Dito, magkano mo lang makukuha.
Oo.
Kaya lang, sisipagin mo lang mag...
Oo, kailangan sisilipin mo talaga maigi, ano?
Oo, magpunta-punta sa...
Kaya kay katropa na, yung mga katropa natin dito. Okay, thank you, pare. Ayan, si Bossing, oh. Ito yung naglalatag dito ng mga toys for the big boys. Ayan, oh. Magkano si Toy Story?
Sa 150.
Toy Story. 150 si Toy Story, oh.
Oo, dumadaan yun. Yung malalaki 200.
Oo. 200 yung malalaki, no? Ayan, oh. Collector dito. Yung mga latag niya, oh. Yung mga nangongolekta dyan. Saka yung gusto magregalo.
Yeah, latag ka na.
Ayan, oh. Available, oh. Ayun, may mga teddy bear pa siya. Oh, ayan, diretso tayo doon sa dulo. Tropa dito. Ayun yung sinasabi ko sa yung latag ni Katropang ano. Ayan, oh. Oh, ayan, oh.
Pero, boss, di pala nababasa.
Ayan, nakita niyo mga latag niya, oh.
Hindi nababasag yan tayo.
Mga bata.
Oo.
Soundbar daw. Soundbar.
Oo, sound Yan, bigyan ko ng 1 yan.
Ayan, soundbar. Ayan.
Papasok nga sa makukulit sa amin yan.
200?
Di pala nababasa yung garapon.
1, 2. Isa, 200. Ayun, robot pala. Pag bibili mo sa peso to, 2,000 mahigit to.
Ayun. Ayan na mga katropa, oh. Giorgio Armani. Ayan, oh. Ah. Diretso yan. Giorgio Armani. Sukat sa akin, eh.
Pati yung ano. Original kasi binibili na yan. Ni, ano, ni Busted 250. Akin na lang daw yung salamin. Eh, 450 pre.
Ayan, may mga kulit.
450. Walang talo dyan. Hindi lalagyan.
Eh, wala na ako pagkasolina pag uwi, eh.
May utang kasi kwenta ah.
Eh, kulang nga yung pera ko dito. Wala akong Ayun na, alam na.
Sige, sige, sige. Oh.
Wait. Ayun, bossing, ayun.
Ito, ginagamit ko talaga to.
Ayun, may latag siya, no?
Hoy!
Oh, ayan. Ayan, oh, nakita mo. Oh, yung mga naghahanap ng ano, ha?
Naghanap ng mga cellphone ng mga mura ha. Libre pa dito, budget meal.
Budget meal. Budget meal, ayan, oh, available dito. Oh, kayo mamimili, ha?
Siyempre, may Android tayo, may iPhone tayo, tsaka kung ano pa hanap nyo, nandito na lahat.
Ngayon, para... Oh. Oh. Ngayon, para makasigurado kayo, mag-walking kayo rito.
Oh, siyempre, dito lang sa Planas.
Araw-araw naman si Katropa rito naglalatag, eh. Ayan, oh, nakita niyo yung kanilang mga iPhone, ano, may mga iPhone siya, oh. Tapos, pero, usually, puro mga Android yung mga latag mo, no? Ayan, puro mga Android, ha. Hindi niya nasasabihin yung presyo.
Android.
Kayo na po, bahala pumunta rito para mag...
Oo, para masabik kayo sa presyo kung magkano.
Oh, oh. Para kayo na bahala magtawaran, ano?
Yon, maganda.
Okay, puntahan niyo yan, dito lang siya. Ayan siya, oh. Pag wala siya, yung kanyang commander.
Okay, thank you. Katropa.
Yeah.
O, ito si Bossing. Ito yung naglalatag ng ano eh.
Yun, abay naman kami ni boss.
Naglalatag ng mga anime, yung action figure. Ayan, makikita nyo. Oh. Yung mga Sangoku. Ayun na, nabuhay naman ako ni Kuya Tisoy eh. Kaya kumusta ko yung Giorgio Armani. Kapataraan. O, ayan ha, mga katropa. Thank you, katropa ha. Ayun, tayo. Shower out, shower out. Ayan.
Vlogger rin, di mo ilala. Shout out.
Ayan.
Si Bossing.
BurnukzTV, BurnukzTV. O, ayan o.
Ang dami namin na ano.
O, mamaya ha. Marami kayo nadali.
Bubok TV. Oo, dami.
Ah, marami raw sila nadali o. Ayan o. O, shout out sa'yo, katropa ha.
Shout out, boss.
O, ayan. O, mamaya. Panoorin nyo nito mamaya. Ito. Ito, kay katropa o. May mga latag din sa ano. Itong Supremo mo.
Ah, mo.
Oo.
200 lang yan, 200.
200 yung Supremo. Battery na lang ang problema, no? Kaya Supremo, 200 lang. O, action camera. So, sa mga naghahanap ng action camera, ito available kay katropa, oh. Supremo. Pang motovlog. Ayan, may mga box pa siya, oh. Ayan. Ayan, yung mga Pokemon mo. Ito, ano bang, paano pabilihan ito?
Lahatan, nandito sa stock.
Ah, 1.5 lahatan, no?
1.5 lahat.
O, yung mga collector nito, oh. Ito. Oh, ayan, oh. O, lahatan na to, ha.
Lahat yan, authentic, no?
Oh. Hindi tayo biyasa sa ganito, eh.
Pa-viral yan.
Oh, ayan, ha. O, collector ka. Pokemon. Ano tawag yan? Ano pangalan yan? Pokemon. O, ayan, oh. O, kung collector ka.
Authentic lahat yan, mga boss.
Oh. Ito, ang hinahanap mo, ayan, oh. Kompleto siya, oh. Ang kapal nito, oh. 1,500.
500. Sa lahat ng gusto, punta lang kayo sa aking page.
O, ayan. Puntahan niyo yung page niya. Ayan, makikita niyo yung kanyang page.
200 lang yan, boss.
May nasignal, oh. Ayan yung page niya, puntahan niyo. Naghahanap kayo ng mga ganyan, collector kayo. May na-signal.
Aray ka, ayaw pa lumabas. Aray ka.
May na-signal. May na-signal.
Yan na, lumabas na.
Oh, ayan yung page niya.
Ayan.
Oh, ayan, oh.
PM lang kayo, comment lang kayo dyan.
Oh, nakalaki yung profile mo, eh. Baka sila mag-message.
Hindi, lalabas naman sa spam yan eh.
Oh, sige, oh, ayan.
Thank you, thank you.
Okay. Ayan, ha. Ayan, meron pa rin dito mga Naglalatag ko, ayan oh. Oh, hindi ko na ano yung nakaraang vlog ko na pura. Ngayon, ito, dito tayo titingin natin, babalikan natin to. Ayan oh. Ulitin natin uli yung mga presyo ng ano, i-flex natin yung mga presyo ng mga ano mo.
Mura lang yan, mura.
Ah, mura lang yan, may 750, 100, 200, ano.
Oh, 150, 200, pinakamahal, malaki.
Oh, ayan oh, isipin mo, may ganyan ka na, oh, may Bluetooth na radio ka na, oh. Oh, talagang abot kaya. Ayan, meron pa rito, oh. Kaya sila pupuntahan nyo, ayan, oh. Ah, ito. Ganda na ito. Pamposte, ang ilaw. Dami niya, may mabumbilya pa siya, kumpleto. Oh, ayan, shout sa inyo, ha. Oh, thank you, ha, thank you. Ayan, bossing, medyo maganda latag mo, ha.
Yan na lang.
Oh, ito, mga pambabae. Nag-iisang daan lang. Ayan pa, oh. Okay, thank you, thank you. Ayan, dito tayo sa mga bossing natin. Boss, magandang morning. Wow!
Benta mo nga to.
Ito ba, kay Discaya to?
Ay!
Kay Discaya?
Yan.
Anong Discaya?
Si Discaya.
Alam mo naman.
Okay, Discaya yan.
Yung si, ano, Sara Discaya.
Sports car.
Kanya to?
Oh, Discaya.
Hindi ata nanonood ng balita ito eh.
Di.
Si Discaya.
Si Discaya yung contractor.
Sara Discaya.
Ay! Putang ina. Ay, hindi. Hindi kontraktor ang may-ari niyan.
Di ba kontraktor may-ari niyan?
Oo, nagre-relo.
<laughs> O magkano ata muna ito? Flex natin sa mga natin. May mga pangalan na pala ito eh.
Sa lalaki kong dalawa yan.
Oo.
Ganyan sila kaingat maglaro.
Oo, may pangalan.
AJ at saka Anton.
O magkano benta mo eh?
Anton, bunso.
Binibenta mo na.
Ayaw na nila, mga binatilyo na.
Ah, binatilyo na ako. Hindi. Eh, dapat nga, ganun ang araw ng anong oras ng pagka-kolektor nila eh. Yung ganung edad.
Saka pinaalam ko yan.
Eh, mga binata na pala. Magkano? Ano man yan?
250 isa.
Oo, oh, 250 oh.
Sa ano ko binili yan? Sa Toy Kingdom. Alam mo ba kung magkano presuhan ng laruan doon?
Pwede, mahal yan.
Ang mamahal. Ano yan? Working yan.
Ah, di remote to, di remote.
Ilan taon na ba yung mga anak mo?
Yung bunso, ano na? Grade 6 na.
Grade 6 na.
Di remote.
Ah, wala na, binata na, binata na. Hindi na nga maglalaro niyan.
Ano?
Pero pagbalik nila ng mga 20, 25 anyos, saka sila uli mangungulekta ng ganyan.
Ano sila?
Hahanap-hanapin nila yan. Ito, kung naghahanap kayo ng mga anik-anik dito kay nanay, oh. Oh. Ang dami rito mga latag na ano. Eh, oh. Sumatot ko ulit.
Oh, shout out sa mga views ni ano ha, Bornok ha.
Yan, oh.
Oh, shout out sa mga taga Payatas.
Ayan. Ay, shout out, ha.
Oh, shout out sa mga Antigo, Maynila.
Tropa, oh, ayan. Oo. Oy, ate ko Maynila.
Ah, okay. Retired police.
Tinatay pulis. Sir, ano palan?
Delta Yaki na lang, Delta Yaki.
Ah, ayan, ayan, oh.
Okay.
Okay. Kaya kay sir, ha.
Oh, subscribe kay Bornok.
Yo, burnukzTV.
Bornok TV.
Sa government din.
Salamat, boss.
Sa government.
Sa ano ako local? Sa LGU. Sa City Admin Office.
Ano sir, nakaparada yan.
Oh, ayan oh. Ayun ako.
Pulis yun.
Ayan oh. Hindi, hinatid ko yung... Ayan oh. Oh, ayan mga katropa ha. Diretso tayo doon. Oh, ngayon ha, kung ikaw ay napunta rito at hindi mo alam yung ano, kailangan lagi tatandaan nyo mga katropa yun, yung BDO na yun, no? Planas, Quadrata. Sabihin niya, ito yung pinaka-landmark na itong ano, ha? Ayan, oh. Mas maganda mga katropa, pupunta kayo rito araw ng Sabado at Linggo dahil talagang malapiyesta yung dating ng mga latag dito. Okay, boss.
Hey, God bless.
Oh, okay. Ayan, diretso tayo. Basta lang natin yung ating mga katropa. Like, share, and subscribe. Mga tropa pips. Bossing. Mga device naman yung tinda ni Bossing. Eh, mga device to eh, no? Oo. Yung ilaw. Ano, meron pa siyang ano, si Bossing, oh.
Bawas ko na rin ako. Amos.
Oh, wala latag. Mamaya pa? Ah. Yan, diretso tayo. Tropa pips. Ayun. Inabot ako lang, kaya yung iba, nagtiklukan. Ito, mga anik-anik. Ayan, mga latag nila, oh. Ayan, ha. Tingin-tingin lang kayo, baka yung hinahanap nyo sa Lazada, TikTok, at Shopee, wala. Eh, baka nandito. Ayan, tingnan nyo. Yo, kay Kuya Pong. Kuya Pong, good morning. Good morning. Oh, ayan. Kay Kuya Pong naman ito. Puro naka-plastic pa. Mga control, no? Ayan, oh. Mga solar.
150. 150 isa.
Oh, ayan, relo. Naghahanap kayo ng relo. Ayan, kay Boss ng relo.
Kasama ka ron.
Ayun. Mukhang hindi na, mukhang konti na lang yung ano, ah. Ayan, oh. Kumpulan dito, mga tropa pip. Ah, ganda. Shout out. Wow. Talaga naman. Talagang may pang ganun-ganun pa. Ayan, oh. Naghahanap kayo ng mga ano, ayan, oh. Si Bossing, eh, si Bossing, oh.
Palobat na kasi niya.
Dito, 20-20, 40, 30, ano?
Tinuod dong.
Mananawa kayo ng mga latag dito, ayan, oh.
180.
Dito yan, sa may kanto ng Carmen Planas, sa Padre Rada. Aguirre. Ayan, Aguirre. Dito, kumpul din, may mga latag. Ayan, kay katropa, oh. Dito, maganda, napaganda yung pwesto niya rito, eh. Dito, nakaharang siya roon, eh. Dito, okay.
Bigyan na, tay, tay, bigyan na, tay, tay, tay.
Yan boss, jacket. Pinaubos ko na yan. Tatlo 100 na lang yan.
Ayan, oh.
Jacket. Hoy, bigyan ng jacket yan!
Oh, bigyan ng jacket yan. Oh, may baseball bat pa. Oh, nakapamili na. Ah.
Tita, wag po kayo.
Ayan. Oh, shout out sa inyo, ha. Shout out, ha.
Ayan, bago pa lang.
Oh, wow naman. Napanood niyo na? Hindi pa. Itatype nyo lang, BurnukzTV. Oh, yan, oh.
May ano ka? May ano ka?
Ayan, ha. Oh, kung naghahanap kayo ng mga ganito, ayan siya, oh. Available, araw-araw naglalatag dito sa Padre Rada. Okay, mga katropa, so hanggang dito lang yung ating vlog, ha. See you next, mga katropa.
Paki-like, share, at subscribe sa BurnukzTV at pindutin ang bell icon para sa higit pang mga video.